Anong ganap sa mundo ng showbiz? Walang gaanong media outlet ang pumatol o nag-dignify sa isyong kinasasangkutan ni Vic Sotto. Pero patuloy pa rin itong pinag-uusapan. Maliban sa binabash ang kanilang anak ni Pauleen Luna na si Talitha, ay bihira na malagay mismo sa gitna ng kontrobersya si Bossing. What's currently going around ay ang chikang nag-uugnay sa kanya kay Julia Clarete, dating co-host sa Eat Bulaga. The buzz is that nabuntis daw ni Bossing si Julia na balak pa umanong magdemanda. Without naming names, hindi pinalampas ni Vic ang obvious namang fake news nang maglitanya sa Eat Bulaga nitong Sabado. He was looking straight to the camera.
Ito ang hugot ko for today.
Yan.
Sa mga nagsa-cyberbully o gumagawa ng mga fake news o naninira ng tao sa social media lalo na o sa ibang paraan, lagi niyong tandaan na may nasasaktan kayo at yan ay pagbabayaran ninyo.
Yan.
Darating ang araw na may paglalagyan kayo.
Oo.
Nagbibiro man ay halatang galit, ani Bossing sa tonong seryoso. Hindi malinaw kung ang ibig sabihin ni Bossing na may paglalagyan kayo ay may legal action siyang isinasagawa to address the issue. Anong masasabi mo sa balitang ito?